Hello guys! Ngayon ipakita ko sa inyo tong ano, kabalyero. Ang tawag sa amin nito, kabalyero. Ewan ko lang sa inyo guys kung anong tawag to na halaman na to. Alam ba ninyo guys, napakagandang bulaklak o hindi lang tong klase na bulaklak, marami pang iba. Ipakita ko sa inyo guys, marami pa siyang ibang bulaklak. Mabisang gamot rin pala to guys. Halika kayo guys, ipakita ko sa inyo yung iba pang mga kulay. Ito na guys, oh, may yellow na kulay. Ito guys, oh, ano, napakaganda talaga nitong mga bulaklak na to. At saka ano, grabe no ang ginawa sa mahal na Panginoon na hindi lang napakagandang bulaklak, ano pa, yung bunga nito, mabisang gamot to guys sa ano, sa halimbawa yung mga anak ninyo may ano, lumaki yung tiyan na walang kakayanan magpa-doktor, yung kagaya sa atin na wala ganong pera, ipakain ninyo to guys yung bunga nito na kulay ano pa, kulay green. Kasi mabisa to sa gamot sa ano, sa may mga bulati na ano, na lumaki yung mga tiyan sa anak ninyo na ano, mahina sila kumain dahil sa may bulati, hindi kayo nakaano papurga sa doktor, walang kakayanan. Yun guys, ipakain lang ninyo to. Kasi ang lasa naman nito, kayang-kaya lang sa anak ninyo kasi parang mani lang to. Yan. Lalabas yung mga bulati nito pag dumumi na sila. Ito. Yun, maraming salamat guys. Share ko lang sa inyo sa kagaya sa aking mahirap kasi ito yung ginagawa namin nung maliit pa kami.